Hindi ko naman sinabing ubusin nyo, pinahihigop ko lang kayo.
Ay, ito malayo ko, eh, binigay niyo yun sa akin.
Ang galing mo lang ding magmapure.
Sabi ko, ha, ayaw kong kuhanin. Ipinilit ako.
Masama ang magdamot call center kaya ipinamudmud ko sa iba.
Ba't hindi ka nakabilit ipimamudmud mo?
Yung hindi kanya ay pinamudmod.
Ang magaling ka de. Kakapraso pa ang naiinom ko eh.
Akala mo kung gatas yan, eh, nakakahingi ka kulot.
Guys, dahil sinira namin ang bigasan ni call center, yun, masisira pa na naman, oh. May bago siyang biniling bigasan, guys.
Patay, sira. Hindi naman alam kung paano buksan.
Ayan. Lagay ng bigasan. Ayan. Ilalagay po namin sa comment section ang link, guys. Kaya naman order na kayo. Ayan. May pasingawan dito. <laughs> hindi ko po alam siya gamitin kasi hindi naman siya sa akin. <laughs> wow! May bigasan na siya. May gatang na din. <laughs> Di ba? Ayan oh. May bigasan na siya. Ay, at saka ang dami niyang bigas sa ilalagay oh. Ayan, order na kayo guys sa Yellow Basket.